Magandang magandang araw mga boss, mga sir, mga idol. Ayan. Ito po tayo sa ating spot. Ayan, sobra init, inihingil po ako nung sinet ko po yung ating mga payong. Sobra init. May dala naman po tayong tubig na may lamig para iwas high blood. Ayan, samahan niyo po ako ah. Dito sa ating fishing spot. Ayan, set lang po tayo para to makapag-umpisa na tayo. Sobra init. Mga gamit natin pamingwit para sigurado. Birds cast ah. Good size po ah. Good size po yung tilapia ah. Ito po ah, good size. Ah, lapad na po ah. Ano po ah. Ayan, kukunin ko po ito ah, pandaing ah. Ayan, malaki na rin po. Ayan, malaki na rin. Ayan. Lapad ah. Oh. Lapad po ng tilapia ah. <laughs> Salamat ah. Ah, lapad po ah. Pangatlong huli ah. Lapad ng ating huling tilapia ah. <laughs> Huli ah.
Ah, kano kita mo? Ah. Kano kita mo dyan?
Ayan po tilapia ah. Tilapia. Tilapia. Oh, malaki ah. Tilapia ata. Ay, buro. <laughs> Ayan ah. Laki ah. Ah po, biglang hinata ko, karpa ah. Laki. <laughs> Tilapia na naman ah. Hindi naman. Ayos lang. Ayan po, tilapia na naman ah. Ayan, pang-anim na po ito, pang-anim na oh. Sa gilid lang po yung mga tilapia ah, saka yung karpa. Yung ating nahuhuli. Pero naka-anim na po tayo, limang tilapia po, saka isang karpang malaki. Ayan, sulit po yung malaking karpa. Update na lang po mamaya-maya. Baka meron tayong huli. Naman, oh. Akala ko po malaking malaki, oh. Sumabit lang sa mata oh. <laughs> Ayan po, kukunin natin to ah. Ayan, pang ano po, pang daing. Uuwi na po tayo. Ito po yung nahuli ko ng karpa oh. Napagkalaki, sulit po, oh. Laki. Saka po ito yung nahuli ko mga tilapia. Ayan, pinagbukod ko po sila. Ayan, may tubig po ito para mabuhay. Ayan, hanggang dito na lang po ang ating vlog. Ayan, salamat po. God bless.